Aloy, mag-hi ka.
So yan guys, at si tatay po ngayon ay nagbabalat ng saba. Yan po ay hilaw at amin pong lulutuin hinulog-hulog.
Tikman mo lang yun. Kung hindi yan masama.
Madam?
Luloy.
Hmm.
Kasi may kulay ay. Ah, hindi naman yata malantot. Kagatan mo.
Parang hindi naman po.
Ano, hindi naman hani.
Hmm.
Bago pala ako nakakuha, ano yung tubo.
Aloy, mag-hi ka. Aloy.
Papa, Papa lulubo yung iyon
Hmm.
Ba, ba, kilala mo ba si Lolo Buling?
Ayun.
Naan ba bahay ni Lolo Buling?
na doon.
Ah, na doon.
Nagsa sa Maloy. Hindi sa kanila Maloy. Sa lulubo yung iyon.
So si tatay po ngayon ay tapos ng magbalat ng saging. Ngayon po naman ay kanya nang yayaryarin. Magyayari-yari si tatay at tayo maghihinulog-hulog. Kakain ka rin anak? Ha? Ano hinulog-hulog? Matalas naman tatay.
Oo.
Ay tatay, mga kalahating kilo pambili ko asukal.
May asukar na diyan ah.
Kalahating kilo lang po yung nabibili.
Ay pala eh.
Tama na po yun, hindi na tatay matabang.
Hindi.
Ate.
Yan po, papakita namin sa inyo ang isa pang paborito naming matamis na luto ni tatay, hinulog-hulog na saba. Tapos po ang amin diyang ilalagay na niyog ay dalawang buong niyog po ang aming gagatan para masarap ang sabaw.
Ate. Wala kaya naka ang bato ito. Ha?
Ako, hindi marami.
So yan na guys, at nailagay na po ni tatay.
Lagay ko na itong latan eh.
Oh, ilagay mo na po. Nailagay na po ni tatay yung gata. Yan po yung ating magiging pinakang sabaw. At yan po, lalagyan din po ni tatay ng brown sugar. Kalahating kilo lang po.
Hindi matamis.
Papakita ko po sa inyo mamaya kung bakit tinawag iyang hinulog-hulog. Lalagyan po natin ng kaunting star margarine.
Papanda. So ano ba yung masama yung marami? Oh, ito pala may kakunti na.
Ah, lahat na ni tatay. Ito tatay yung kutsara. Yung ginamit po naming star ay yung ginuguhit laang.
So, yan daw po ay papakuluin muna. Saka lang daw po ni tatay ilalagay yung ating niyaryar na saging. So, yan na guys. At malapit na pong kumulo. Pwede na po natin na yung ilagay yung ating saging na niyaryar ni tatay.
Para.
Lola.
Nakulo na.
Nakulo na. Yan lang po ang ating iniintay.
Huwag mo lang muna halo. Ina, mamaya lang halo.
Mm-hmm. Opo, hindi daw po muna natin hahaluin. Kaya po yan tinawag na hinulog-hulog.
Oh, inihuhulog.
Yan, inihuhulog. <laughs> Yan po ay, simulat kami po'y bata, ito po ay lutuin na talaga ni tatay sa amin. Yan ganiyan pong matamis, hinulog-hulog. Dati nga tatay ay yung isang saginghan eh. Ano nga po tatay yung saging na yun? Yung may buto ah.
Binisaya.
Yun, yung binisaya pong saging. Eh ngayon po kami wala ng tanim na ganayon, kaya saba na lang po ang aming ginagawa. Yan po. Kay tatay na pinaparti-partida na maliliit. At saka po niya inihuhulog dito. Tatay, pahinaan ko lang ng kaunti ng tubig.
Ba, habaya mo lang.
Yeah, okay lang pong malakas. Hindi, ayoko ah. Maganda ng kulay.
Bam, balam, bam, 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 bam.
Pag malalaki, hindi masarap.
Kaya nga tatay, maganda yung parang mga isang subuan lang po eh.
Ano kaya yung mahabang iyon ah?
Alin po? Yun po ah.
Kasi marami. Pwede ah.
Alin? Abay, yun na yung hiwa ng kutsara.
Ah, akala ko na may dumi.
Hindi po.
Ubo tatlo. Tatlo. Man ay naduduy ako na naiyak. Manay dahil apantog. Ito itak ka. Ay dahil ako buto Din bubuyasin. Oh, oh, guguntingin ito. Saka i, then, ah, iipitin.
So yan guys, kung mapapansin po ninyo, may mga nalutang na po na saging. Ibig sabihin po na yan ay luto na po yung mga unang saklang ni tatay.
Maloy, mataga ka. Dudugo nga yung kamay mo. Makita mo.
Ang isog, baka natawa. Kami,
Isa na kausap na yun.
So yan na guys, at kakaunti na lang po matatapos ng aming pagsasaklang. Yan. Marami rin po yung kay tatay na naluto.
Kaya anong niluluto ninyo?
Hinulog-hulog ate. Yan. Nandito po si Ma'am Grace. Nagdala ng ano ah, nagdala ng malagkit.
Hi! Ano yung Gloria?
Ano ate, sa balaang?
Ah, yan ang paborito. May kibentayin kami.
Oo. Tayo magme-merienda.
Mambi, mambi.
Ba't maiyak ay gawa ng ilam? Ay, huwag mo na tayo na. Ano ito? May tayo ka rin.
Yan na po at luto na ang ating hinulog-hulog.
Luto ng kinakain na nga namin ay.
Yan. At si ate po yung nandito nagme-merienda na sila. Yan ate, oh, maghambor ka.
Nakikimerienda. Sa tanghalin tapat.
Masarap pa yan pag may hambor. Sa atin po silang bibigyan ng kanilang kapartida. Papatikman po natin sila ate.
Anong lasa? Mantak. Mantak.
Hindi siya masarap.
Hindi daw masarap.
Hindi.
Matabang.
Oh.
Aba! Matabang.
Mm-mm.
Opo.
Opo.
Alam mo nang matabang.
Aba, malanta. Gawang sabaw ito.
Baka mainit.
Ito po'y halong-halong.
Iyo.
Abay, may pato.
<laughs> Harap!
Pakita ka kay mama, pakita ka kay mama.
Ano, masarap?
Anong lasa? Anong lasa?
Ano lasa?
Mm, mm.
Masarap.
Masarap baga ang luto ni tatay?
Huwag, magtapon, sayang, aba. Kukunin ng bibi.
Ano ate, okay lang naman tamis.
Ako tayo hindi makatamais. Basta't may lasang matamais, ay okay na sa akin.
Oo. Okay na sa'yo.
Tama lang sa akin ito.
Ay sa amin ay maluya matabang.
<laughs>
Ito po'y bago ang ngipin at saka handila.
Hindi ka ko number. Tayo magpapalaman ng tita.
Aba.
Oh, oh, sabaw.
Oo, sino na yun?
Sino na yun?
Ah.
Chopper.
Chopper.
Ano ba kakakanin si Lisa?
Si Chopper nakakagulat.
Hi!
Yan.
Hmm.
Hi!
Aba, huwag mo yung haluin.
Bawag mo yan. Bakit mainit nga?
Mag oh, mag-hi ka na, dali. Yan. Sabi mo, magaling na po ako.
Magaling na ako po.
Oh, very good. At titikim muna si Mama. Titikman po, titikman ko na po kung anong lasa ng kay tatay na luto.
Mama, ako, ako'y kakain nito.
Mm. Tama nga tamis.
Ako'y kakain.
Oo. Mm.
Aba, mainit.
O, ito malamig.
Mm.
O, anong lasa?
Mm, sabaw.
Ayoko hawakan na din.
Mm.
Yun yung sabaw na may tutuloy sa show.
Sarap.
O, dali, subukan mo daw siya. Anong lasa?
Lalo ko tinabsin din yung gatas na malapad. Yung alas na.
Ah, ah.
Aba, baka maalawayan mo.
Mm.
Pinakatamis na malay.
Sarap.
Malawayan.
Mm-mm.
Pinakabuo ginatan natin dalawa.
Mm.
Oh, hala ko. <laughs> Akala ko yung matutumbuang. Kaya alas na ubusan mo ng ito. Kaya alas na maluto.
Mm.
Hmm, alat. Hmm, asim.
Mm. Sarap. Masarap ang luto ni tatay. Mm.
Hmm, alat.
Ayan na lang po.
Nag-order daw ang atin ng battery ng ganan yan.
Yan, isa rin po yan sa may nararamdaman. Shane. Ubuso. Tao po. Ate, oh, matamis.
Ano yan?
Hinulog-hulogs.
Salamat. Ah.
Hi, Missus Ah. Nagalo si Chopper ate. Mm.
Ay, nagsasabi sa akin. Mamaya daw ihatid daw niya dito si Kay.
Ah.
Mapahabilin daw lang muna sa akin. Pupunta daw ng Real sina Kuya.
Mm.